Isang magandang araw po mga boss madam. Tayo po'y gumala dito sa ating siling labuyo. Sa sinasabi ko na kukunan natin ng content ang ating sili dito sa kabila, kasi sinabi ko sa inyo naman na dito po ay marami na pong hinog at marami pong sakit dito, no? So ayan, makikita nyo mga boss madam na marami talaga hinog dito kaysa doon sa kabila. At dito din ang maraming sakit. Kaya sa sinasabi ko na tayo po ay uh, medyo hindi po makabawi dito sa ating ginagastos, no? Kaya ang ano lang natin, ang makukuha lang natin dito kahit wala tayong ginansya or ano, importante po na mayroon po tayong makukuha, no? Marami naman siyang bunga dito mga boss madam, kaya lang ang problema dito ay inatake po ng sakit. Dahil po ay yung sili po natin ay nagkakaroon ng sakit noong nakaraang uh, pag-alaga nito. Ito po yung luma po mga boss madam, kaya may sakit na siya dati, tapos ay inalagaan natin at binigyan natin ng mga pangangailangan niya. Hindi naman natin expected na babalik yung sakit. Ayan po mga boss madam, marami po siyang hinog, kaya lang yung bunga niya ay uh, tayo po ay nakipag-contest sa sa sakit, no? Uh, sayang yung mga bunga ng sili kasi ay lalo na po doon sa baba, no? Ay karamihan po sa kanila, karamihan po sa sili natin ay marami pong lapnos. Um, ito po ay isang bagay na nais ko pong sabihin sa mga baguhan na nagtatanim ng sili, na ang pagtanim po ng sili ay kailangan po ng mahabang panahon para po sa pagsayasat, upang malaman po natin yung mga estratehiya na dapat natin i-apply dito sa pagsisili para tayo ay hindi malugi. Yan mga bunga niya. Kasi po ay <coughs> dito po yung pagkakamali lang natin dito mga boss madam sa aming pagsisili, nagkakamali kami dito kasi first timer po tayo nagtatanim, and then Hindi po natin alam ang mga bagay na mangyari, lalo na pagdating sa sakit na lapnos. Kaya ito pong nangyari sa ating sili ay inatake ng lapnos na dapat ay ito'y palitan pala, no? Upang hindi po dumami at hindi po maulit yun at hindi masasayang yung mga gastos natin dito. Kaya yun ang uh, tanging uh, gabay natin sa mga baguhan na uh, nagtatanim ng sili, na bago po tayo mag-alaga ng isang sili na dati po ay mayroong sakit katulad nitong lapnos, um, eh siguro po natin na alam po natin kung paano natin i-prevent yung sakit na ito. Kasi sa pagkakaalam ko ay ito po ay walang uh, solusyon kapag ito'y dumapo na sa ating sili. Kaya kapag ang sili nyo ay dinapuan ng sakit, sa susunod hindi na po natin aasahan na tayo po ay haharvest, kasi ay kawawa tayo sa pagdating ng uh, pag-aalaga. Kasi hindi po lahat ng bunga niya ay mapipitas po natin katulad nito. Marami pong bunga na maisayang, kumbaga malaglag sa lupa. Dahil po ay ito ay saksakan ng sakit. So konti lang talaga ang sa atin ito. Kaya ang video na ito ay tanging uh, inspirasyon sa mga tagapagtanim ng siling uh, labuyo, na kung saan kung kayo ay nagtanim ay dapat pag-aralan nyo mabuti, no? Hindi tayo basta-basta mag um, magtanim ng labuyo na hindi po natin alam yung mga <coughs> maraming mga sakit na pwede nating masa, ma, maranasan o madaanan, no, sa pagtatanim. Kaya dito sa aming pagtatanim na ito ay dati hindi naman tayo nagkaroon ng lugi dito. Kaya lang sa pangalawa nating ano, alam na natin na mayroong sakit kasi, pero hindi natin alam na ganun pala babalik yung sakit. Oh. Saka na natin malaman kapag naranasan na natin. Ayun po ang ating tamang istorya dito, no? Ah, isang mahalagang paalala po sa mga baguhan pa lamang, maliban lang kung matagal ka na sa pagtatanim ng labuyo o kaya sili. Medyo ano yung kamera natin.
Kung matagal ka na, pwede mo na na huwag mo na lang panoorin yung video na ito. Para lang ito sa mga baguhan. Kung ang sili nyo po ay dati po may sakit na lapnos, makinig kayo mabuti mga boss madam. Kung ang sili nyo ay dati may lapnos, tapos ah, pagkatapos niyan ay sumi sumibol uli, huwag nyo na lang alagaan. Kasi yung dati talagang sili na may sakit, babalik babalik talaga yung sakit na yan. So sayang lang pa rin ang ating gastos, no? Yun po ang mahalagang aral na maihatid natin sa inyo. So ayun na po. So sana po nakatulong sa inyo, lalo-lalo na sa mga baguhang mga magsasaka na mahilig magtanim ng mga halaman katulad nito, siling labuyo, siling sigang. Uh, mag-iingat po tayo, no, sa ating mga pag-aalaga sa sili kasi pwede tayong mapahamak ang ating puhunan rito kapag hindi po tayo uh, masyadong mapagmasid. So kailangan ay kung baguhan ka pa lamang, hindi mo pa masyadong alam yung mga ganitong mga tanim. So wag po tayo magtanim ng marami, oh. Kailangan konti lang muna para kung sa ganon, kung may may mga sakit man na hindi natin kayang uh, sugpuin, uh, maliit lang po ang puhunan mawawala po sa atin. Ayun lang po ang mahalagang paalala sa ating mga baguhan na mga farmers, no? Yung mga mahilig magtanim ng sili, katulad nitong siling labuyo o kaya siling sigang, yun lang po ang mga uh, alam po natin dito kasi yun lang po ang mga tanim natin dito. Hanggang dyan lang po ang ating uh, estorya tungkol po dito sa ating uh, siling labuyo. Maraming salamat sa inyong pagpanood at huwag kalimutan i- uh, i-like ang ating video. Hanggat maaari, pwede po natin i-share ang video natin para kung sa ganun mayroon pong makapanood yung mga baguhan na hindi pa naka-encounter sa ganitong mga sakit. Ayun lang po at maraming maraming salamat. God bless.